Sinasabi ng mga naninira kay Propeta Muhammad, wala naman talagang bago sa Quran. Kinopya lang ni Propeta Muhammad, peace be upon him, ito sa mga Hudyo at Kristiyano. Pero may ebidensya ba? Una sa lahat, hindi siya marunong magbasa o magsulat. Ang Quran mismo ang nagsabing siya ay ummi, hindi literado. Sura Al-Araf 7, 157. Ikalawa, walang record na si Propeta Muhammad ay nag-aral sa mga pari, rabbi o mga iskolar ng Biblia. Ni ang mga kalaban niya sa Makkah hindi nakapaglabas ng ebidensya na siya ay may guro ng Torah o Ebanghelyo. Ikatlo, ang Quran ay nagtutuwid ng maraming maling aral sa Hudaismo at Kristyanismo. Halimbawa, hindi naipako si Jesus, Sura An-Nisa 4.157. Itinatama rin ang konsepto ng Trinity, Sura Al-Maida 5.73. Kung kinopya lang niya, bakit niya kukontrahin ang orihinal? Ayon pa sa Sir William Muir, isang Orientalist na hindi Muslim, walang katibayan na si Muhammad ay nag-angkin ng mga tala mula sa mga Hudyo o Kristiyano. Kahit si Reverend Bosworth Smith, isang Kristiyanong mananaliksik, ay umamin, "Muhammad was not a plagiarist, he was an original." Ang Quran ay hindi plagiarismo. Ito ay isang himala. Dinala ng isang taong hindi marunong magsulat sa isang lipunang walang modernong imprenta. Hindi ito kinopya. Ito ay kapahayagan mula sa dakilang tagapaglikha.